Mga Japanese may contribution sa kuryente sa pamamagitan ng paglalakad? Aakalain mo ba na pati ang bawat hakbang ng mga Japanese ay may ambag sa kuryente? Kilala at hinahangaan ng Japan dahil sa pagiging advanced nito sa teknolohiya pati na rin sa transportation vehicles. Pero paano nga ba nakakapag-contribute ang mga tao sa paggawa ng kuryente? Alamin natin. Ang Tokyo Metro ay isa sa dalawang subway operators ng Tokyo, Japan na araw-araw dinaragsa ng mga tao. Pero hindi ito tipikal na katulad ng karamihan dahil ang sahig nito ay gumagamit ng passive electric technology. Dahil dito, ang footsteps ng mga tao ay nakakatulong sa pagpuproduce ng electrical energy sa istasyon at malalapit na lugar dahil ang bawat hakbang nila ay nako-convert sa kuryente. Pati ang highways ay high-tech na rin sa piezoelectric materials na nalilikha rin ng kuryente sa pamamagitan ng vibrations mula sa mga dumaraang sasakyan. Sa kasalukuyan, mas umiigting ang inobasyon ng Japan at patunay nito ang kanilang mga produkto at serbisyo na talaga namang kakaiba at epektibo. Ikaw, anong masasabi mo sa nakakabilib na kwento na ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.